Hi mga besh! Welcome to my vlog!
So for today's video nga mga besh ay kakain nga tayo dito sa Mukbang Grill located at Taguig.
The Yummy Food Naghahanap ka nga ng better place.
Sa unlimited and yummy food, dito ka na sa Mukbang Grill at Taguig.
Food.
Talaga nga pong napakasarap ng mga inihahain nilang pagkain mga besh.
Talaga. Tara na
Mga besh, samahan niyo po ako sa aking pagpasok sa Mukbang Grill.
dito kapasok
Pasok nga po pala natin mga besh ay marami na nga po tayong makikita na inihahain nilang mga pagkain.
kalagay
Hindi mo na po kailangan magtanong.
in in
Instantly, meron ka nang makikita mong orderin na pagkain.
gusto
Naka-indicate na rin ang kanilang mga prices.
very
Affordable nga po mga besh ang kanilang mga menu.
talaga naman ang
Ang swak sa budget mo. Hinihintay nyo mga besh, punta na nga tayo dito sa Mukbang po silang mga silog, unli chicken wings, sushi, nga din po silang sinaserve na mga ice cream at iba pa.
nga mga
Kapag ka umakyat ka naman dito sa taas mga besh, mo nga itong nakabungad sa iyo na Mukbang Grill.
kikita
Pwede nga po kayo dyang mag-picture-picture mga kasama ang iyong mga mahal sa buhay.
pwede kasama
Dahil nga umakyat ka sa taas mga mag-unli samgyup, kikita ka na agad naka-indicate na mga prices sa mga set na gusto mong kainin.
besh s
At dito nga sa loob ng kanilang samgyupsal, feel mo talagang parang nasa bahay ka lang.
fifth check
With a good ambience mga besh. Feeling mo talaga mga besh ay para ka lang isang Chinese o Korean. Unang pumasok nga ako dito mga besh, talagang nagandahan ako sa kanilang mga design. Kasi para lang akong nasa social na restaurant. Napaka-elegant niya nga po pala talagang tingnan mga besh. Meron nga din po silang terrace mga besh, saan pwede mo ngang tingnan ang mga nangyayari sa labas.
kung saan
At ako nga po ay kakain na mga besh. Tara mga besh, kain tayo.
Besh.
Natikman ko nga po niyan mga besh.
Nasarapan at
Sarapan nga po talaga ako. Ang sauce po nila mga besh ay talagang nakakaiba. Talaga nga pong yummy food dito sa Mukbang Grill.
after that
Pala mga besh, ay pumunta nga pala kami doon sa panaderya ni Mami Miles Vlog.
masarap nga
Rin po pala mga paninda niyang tinapay. Nga pala ako nakabidyo ng matagal mga besh dahil na full storage ang beshi niyo.
ay kaya hanggang
Hanggang dito na lang. Thank you for watching.